Hello guys! Ang topic naman natin today is paano kapag hindi nakapirma or walang marital consent ng asawa ang deed of sale or deed of donation. Valid pa rin ba ang mga ito? So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin namin sagutin ang bawat tanong. So paano kapag hindi nakapirma or walang marital consent ng asawa ang deed of sale or deed of donation? Valid pa rin ba ito? So it depends po actually kapag yung lupa or bahay ay exclusive property ng seller or conjugal property ng mag-asawa. Kapag exclusive property naman po kasi ng seller yung ibebenta, then no need na po i-secure ang marital consent ng asawa nito. Pwede niya itong ibenta kahit kanino, kahit sa mga anak nito mismo nang hindi pinapapirma ang asawa. Example po ng exclusive property is kapag na-acquire ni seller sa pamamagitan ng donation yung property or di kaya ay namana niya ito sa mga magulang or grandparents. Pero if conjugal property po yung lupa or bahay na ibebenta or idodonate, then this time po need na po papirmahin ang asawa at isecure ang marital consent nito dahil co-owners na po sila. So ang tanong ngayon is paano kapag hindi nakapirma ang asawa at conjugal property pala ang ibinenta or idinonate? Valid pa rin ba ang sale or donation? So yes po, valid pa rin po ang deed of sale or deed of donation kahit hindi nakapirma ang asawa, kahit conjugal property man yung involved. Ang magiging status po kasi ng dokumento ay voidable lamang. Ang ibig sabihin po ng voidable ay valid until annulled by competent court. So hanggat hindi na ipapawalang bisa sa korte, walang nagcha-challenge ng validity nito, valid pa rin po ang dokumento. Pero kahit valid man ito, pagdating sa BIR, Registry of Deeds or DENR, madalas po hahanapin pa rin talaga nila yung consent ng asawa kapag conjugal yung property. So usually, either ipapaulit talaga ang deed of sale or deed of donation at papapirmahin yung both spouses. Or kapag wala na yung buyer, nakapag-abroad na example, at hindi na makapirma sa bagong deed of sale or deed of donation. Minsan, ina-allow naman ng BIR na mag-execute na lang ng affidavit of conformity or deed of conformance yung asawang hindi nakapirma para i-confirm yung sale or donation na pinagawa. So ano ang pwedeng gawin ng asawang hindi nakapirma? So ipagpalagay natin na conjugal property at hindi nakapirma yung asawa.
So may tatlong option po yung asawang hindi pinapirma sa deed of sale or deed of donation ng lupa or bahay. First option po is to demand ng share niya sa proceeds ng sale dahil one half nito ay dapat sa kanya mapunta. So applicable ito kapag papayag naman siya sa bentahan. Second option naman is mag-execute ng affidavit of conformity or deed of conformance para i-confirm yung sale or donation na pinagawa as proof na pumapayag ka talaga dito. Usually, nag-execute ng ganitong document yung conformity or conformance kapag nasa BIR na yung papers na nilalakad. Third option naman is ipa-null and void or ipawalang bisa talaga mismo ang sale or donation dahil hindi siya payag na ibenta or i-donate yung property. Kapag itong option na po, need na po mag-hire ng lawyer dahil need na idaan sa korte yung pagpa-cancel ng deed of sale or donation. Then for added security, pwede siyang magpagawa ng affidavit of adverse claim or precautionary notice sa abogado at ipa-annotate ito sa titulo para aware ang mga tao at yung Registry of Deeds na subject of dispute yung property dahil nga hindi siya nakapirma dito sa deed of sale. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!